For today's video, guys, kukuha pala tayo ng ubod ng saging. Hindi yung puso ha, yung mismong katawan ng kukunan natin ng ubod. Sabi ng mga kasamahan ko, mas mabisang gamot daw yon sa mga arthritis, rayuma, at iba pa daw mga sakit. So dito pala ay napag-utusan ako ng aking boss na kumuha muna ng ubod ng saging. <clears throat> So ayan po. Yan pong isa, titirahin na natin yan. Inuna ko muna tabasin yung taas para baka kasi pag sa baba ko tinaga, matumba sa akin. Medyo mabigat-bigat yun. Nung matanggal ko na po yung taas, yung sa baba naman. Tingnan nyo lang po yung gagawin ko dyan. Hindi ko pa natikman kung anong lasa ng gulay nito, pero yung nagpakuha po nito, yung mga boss namin na mga Chinese. Dahil siyempre, iniiwasan din nila yung mga sakit na malalala. So ayan po, hinati ko lang po sa gitna para mas madali ko siyang makuha. Yan pong tinatanggal ko, yun yung paka, kung tawagin. Yan lang po ang ginagawa ko hanggang sa maabot ko yung pinakagitna ng saging na yan. Yung naputol ko pala dyan ay dalawa lang. Marami na yon. Ito lang po pinakita sa video. So ayan po. Medyo maputi-puti na siya. Pero medyo malalim pa ang kailangan ko dyan. Yung gitnang-gitna talaga yung malambot. Nangya naman tong itak ko. Kulang pa yata sa hasa eh. Yan, malapit na. Kunti na lang. Mga isang ano na lang siguro. Isang paka na lang yan. Iniwan ko na muna sa gitna kasi hindi umabot yata itak ko dun eh. Medyo malambot na ang parte dyan eh. Yan. Hanap buhay, hanap buhay ng mga mahihirap. Ayan po, malapit na. So guys, kung umabot man kayo sa part ng video na to, paki-like and share naman po para mas lalo pa akong ganahan gumawa ng mas, mas marami at kakaibang video. Yan po, ilalagay na po natin sa plastic para ibigay na sa ating mahal na boss. Maraming salamat. See you.